Ang inabutan ko si dating Executive Secretary Jojo Ochoa, planong ipatawag ni Senator Bato.
I, sa third hearing daw. Hindi daw kasi nakadalo ng second hearing dahil mabilisan yung imbitasyon.
Oh, bakit?
Yun ang sabi ni Senator Bato, no? Pero ang problema kasi dyan sa hearing na lang, walang corroboration. Kumbaga solo lang si si uh, former P D E A agent Morales. At sabi ng P D E A, walang record nung uh, papeles na sinasabi ni ni Morales. Na sabi ni Bato de la Rosa ay uh, original daw o uh, authentic. Bakit? Dahil may butas sa margins. No? So yun yung pinakabatayan na ito ay authentic dahil may butas daw. No? So hindi ko alam kung uh, gaano ka-authentic, pero pina, pinapangatawanan ni Senator uh, Bato de la Rosa dahil doon sa butas. Authentic daw.
Hmm.
Ang sabi ng P D E A, wala sa record nila, no?
So ganun pala.
Yung ganong klaseng operasyon. Kaya yan yung magiging problema nitong hearing nito. Walang corroboration. Mas maganda sana kung may corroboration, no?
Oh.
Para hindi magmukhang uh, fishing expedition o kaya ay uh, isang bahagi ng isang uh, tawag ni Senator Trillanes, ouster plot.
Hmm. O kaya yung ano, yung manufactured controversy. Kasi may mga templates naman yan in recent memory, no? Yung parang nagki-create ng mga controversies until these controversies converge into one or snowball into one big controversy. Tapos, supposedly, may engganyo yung mga tao to rally behind it. And in this case, patalsikin si B B M. Pero, in fairness naman, no? Paano ba yun? <laughs> May isang nagsabi na merong papel, dineny ng P D E A.
<laughs>
Hindi, totoo yan.
Mm-hmm.
Eh, dineny nga ng P D E A.
Mm.
Tapos merong whistleblower. Nung tinanong siya ni Senator Jinggoy, ah, mind you, si Senator Jinggoy, sumuporta kay B B M yan tsaka kay Sara. Eh, pinagbibintangan dito presidente. Siya yung dina, sina, dinadawit dito. Di ba dapat naman kahit papano meron kang credible evidence? Eh sabi ni Morales, hindi niya maalala kung sino yung informant niya eh. Pwede ba yun?
<laughs> Oo nga. Kaya nga walang corroboration eh. Ang paliwanag ni Bato, eh sila daw sa pulis, hindi daw nila nire-reveal yung kanilang informant. Eh paano kung magsasampa ng kaso kung hindi mo i-reveal? Siyempre, pagdating sa korte, kailangan merong, merong witness. Kaya medyo, medyo malabo, no? Uh, meron daw uh, confidential informant, pero hindi pwedeng banggitin. Meron daw papeles, pero wala namang record yung P D E A, no? At uh, walang corroboration dun sa kanyang sinasabi. Medyo sinubukan nilang idiin si Maricel Soriano dahil nakita daw siya ng kanyang mga kasambahay na dalawa, pero wala naman yung kasambahay, wala naman silang testimony, no? Ang sabi daw nung dalawang kasambahay ay natakot sila kay Maricel Soriano dahil uh, baka gulpihin sila. Ang sabi ni Maricel Soriano, mahirap naman daw gulpihin yung dalawang dalawang tao at mag-isa lang siya. So, medyo naging uh, semi-circus yung hearing, no? Uh, hindi ko alam kung saan dadalhin ito kung wala yung confidential uh, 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 witness, walang corroboration, walang papeles. Hindi ko alam kung saan dadalhin ni ni Senator Bato, no? At uh, yun nga, pinatawag niya si Executive Secretary Ochoa na allegedly nag, nakialam daw.
Mm.
Pero yun din, wala ring papeles, wala ring testigo. So, uh, eh, kung ganyan yung magiging direction niyan, baka maging tama yung sinasabi ni Senator Trillanes. No? Hindi lang ito fishing expedition, hindi lang ito in aid of legislation, mas in aid of ouster or mutiny.
Na? Mm. Pero nga pala, ingat kayo, huwag basta-basta gumagamit ng salitang circus kasi parang naiinsulto naman yung kagalang-galang ng institusyon ng Senado.
Nga.
Tsaka pag gumamit kasi kayo ng circus, ang una ko naisip, diba dapat may payaso?
Tama. Oo.
Hmm.
Actually, akal, actually, Christian, baka mas naiinsulto yung circus. Dahil yung circus nagbibigay ng saya eh.
Ah.
Nagbabayad tayo para manood sa circus, no? Tapos yung payaso, alam mo, career yan ha. Ngayon ko, nung nalaman ko lang yan, itong nakaraang dekada, na yung pagiging clown, pagiging payaso, is a career. Parang kanyan, nagte-training ka, meron kang titulo, no? Meron ngang kwan eh. Meron ngang eskwelahan ako nakita sa Sweden na uh, ang tawag niya diyan ay uh, uh, di ba merong mga mga doctors na pumupunta sa mga sa mga war zone na nagtumutulong ng libre, no?
Mm.
Doctors Without Borders. Meron palang mga Clowns Without Borders. Pumupunta sila sa mga war zone, pinapasaya nila yung mga bata.
Ah, nagpapasaya.
So, yung ganyang klaseng mga clowns ay malaking uh, malaking tulong niyan doon sa mga displaced na mga refugees.
Mm.
Kaya nung naisip ko lang, baka yung baka yung mga clowns at saka yung circus ang naiinsulto sa ating Senado. Baka lang, baka lang.
Apologies po. Apologies po sa mga ano, sa mga payaso. Hindi ko po, I didn't mean to to offend you. Oo. Nag-iisip ako ng ano eh, ng mas uh, pwede bang term? Usually minsan kasi pag <laughs> hindi ko alam, meron bang ano, meron ba tayo dito sa Pilipinas, uh, Institute for Political Buffoonery?
Lunatics.
Meron bang ganon? <laughs>
Ah, mukhang O J T yan eh. O J T sa Kongreso.
Uh, ah, diretso na.
Ano, tsaka sa Senado.
Oo, kasi minsan Oo, kasi minsan ah, diretso na.
O J T, diretso na yan. No. On the job training na yan. No.
Wala bang certificate yan?
Hmm.
O kumbaga, pagkapanalo mo, O J T na yon.
Ah, wala, walang certificate. Ah, ah, meron meron yan kung kung meron kang uh, uh, mga pork barrel, oh, ngayon hindi na pork barrel, kung meron kang mga flood control, yun yung yun yung yung uh, certificate.
Hmm. Hindi kasi minsan pag tinitingnan ko yung ibang pagdinig, parang buffoonery nangyayari. Uh, doon sa mga trolls, paki-search na lang po yung ibig sabihin ng buffoonery.
Oo.
Pero para kasing nag-training yung ibang mambabatas natin pagdating doon sa buffoonery, no?
<laughs>
Parang walang, walang, minsan walang pinatutunguhan yung pinag-uusapan, eh, no?
Mm.
<laughs> Usually kasi pagtatanong, eto, kahit papaano naman yung tanungan na natin dito, meron naman direksyon, di ba?
Oo.
Mukha lang hindi halata sa simula, pero lalabas yan.
<laughs>
<laughs> Mukhang wala lang.
Kahit papaano. Kahit papaano.
Kahit papaano, matatahi natin yan.
May mapupulot ka.
Meron yan, meron yan, oo.
Kahit, kahit barya-barya, may mapupulot ka. No?
Correct, oo. Eto, isa pang tanong dito sa P D E A leaks investigation ni Senator Bato. Tsaka motu proprio yan, no? On his own, nag-imbestiga siya.
On its own.
Tama ba?
Oo.
Okay. Ang tanong, dumidikit ba yung controversy na yan? Kumbaga, meron bang traction? Kasi importante yun eh. Kung may, if this is a means to an end, eh di ba dapat, ano yan, nakakapag-generate ng traction? Meron ba?
I doubt kung makaka-generate siya ng traction. Dahil gasgas na eh. Gasgas na. So baka kinakailangan mas maging efficient sila. Paano? Isa lang yan eh, yung uh, pulburon narrative. Kasama yung, uh, yung Senate hearing na yan ni Senator Bato. Yung isa ay yung uh, anti-war. Yung mga, kwan, mga pro-peace, no? Pro-capitulationist movement na binuo two weeks ago, no? Nila Harry Roque. Yung uh, mamamayang kontra gera. So isang track yan. Tapos ikatlong track, yung uh, election fraud, no? Yung election fraud daw. At yung ikaapat na na parallel line, itong uh, corruption. No? Itong corruption, anti-chacha, et cetera. So, kumbaga, marami silang binabato. Tinitingnan nila, baka may dumikit doon sa kanilang binabato, no? Eh dahil medyo kapos yung kanilang mga binabato ay uh, kinakapos din sa traction. Eh hinahabol kasi nila bago dumating yung I C C, no? Bago dumating yung I C C na isa namang yan dotted lines dahil uh, sabi ng D O J ay bibigyan nila ng briefing yung presidente tungkol sa I C C. So bagong elemento naman. Lahat yan nakadikit dun sa I C C dahil bago daw dumating yung I C C at kunin si Digong ay uh, kinakailangan meron silang gawin, uh, either ma-pressure yung gobyerno na huwag papasukin o pabagsakin yung gobyerno.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen.
Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating ito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.